Hi everyone! Nireject ka ba sa ibang bansa? Welcome ka dito sa Europe, lalo na po dito sa Spain. Dahil ang ESTE Travel and Tours, pwedeng pwede na mag-process ng inyong application without the job order. At pwede din po kayo magstay dito ng from six months up to one year sa paghahanap po ng trabaho. Ito po ay mga four years graduate course po. Kaya kung kayo po ay nanonood ngayon at mayroon po kayong degree holder po kayo sa Pilipinas o sa ibang bansa, ito na yung pagkakataon po ninyo na mag-apply. Take note po, ipaprocess po namin ang inyong application without the job order o walang kontrato galing sa amo. Kaya hindi nyo na po kailangan maghanap ng amo para magpirma po sa inyo. Dahil simula sa buwan na ito, pwedeng pwede po namin i-process ang inyong application para maka-apply po kayo ng visa papunta po dito sa Europe, lalong-lalo na po sa Spain. Ang ESTE Travel and Tours po ay gumagawa ng paraan o naghahanap po ng paraan para makatulong po kami sa aming mga kababayan, lalong-lalo na po doon sa mga nangangailangan po ng aming tulong na makarating po dito sa Europa at matupad ang pangarap po ninyo para sa inyong pamilya. Kaya kung kayo po ay nanonood ngayon at nakatapos po kayo ng four years course, ito na yung pagkakataon po ninyo. Mag-comment below lang po kayo para mabigyan po namin kayo ng special na slot this coming May sixteen para sa aming visa orientation. Kaya ano pa bang hinihintay ninyo? Well,